So, part seven ng ating video, may papakita ko sa inyo mga Kuromi sticker at Kuromi I D. Kuromi din na ano. Ay, wala akong Kuromi I D. Pompom pa rin pala na I D. Tas Kuromi na water bottle. Ito guys, oh. Wait lang, kukunin ko lang. Ito yung I D ko. May kasamang Kuromi. Tapos, Kuromi water bottle. Lagyan ko siya ng sticker sa gitna. Tapos, Kuromi din maraming sticker. Madami akong sticker na Kuromi. Sobra. Binigay ng classmate ko, pati pambura. Ma, may pambura din akong grapes, tapos bear, tapos strawberry, tapos kero-kero p guys. Sanrio din yung kero-kero p guys. Ito guys. Meron pa akong labubu sticker. <clears throat> May candy pala akong natira. Nung nag-practice kami doon sa majorette. Madali lang guys. Ito yan guys sa mga Kuromi sticker ko. Madami to guys. Ito guys, oh, madami yan. Ito. Madami to guys. Tapos labubu. Isang labubu lang. Tapos ito na yung pambura guys. Hala. Ito guys, oh. Ito yung grapes. Pati din ito. Para sila grapes. Ito bear. Parehas lang sila. Ito strawberry. Ito naman Ano to? Ayan guys, oh. Ano siya guys? Para siyang bear. Ito na si Kero Keroppi guys. Si Kero Keroppi. Ito yung lalagyan no, no? Maganda, di ba? Ito yung Mentos. Ito yun guys, oh. May kasama na din siya, di ba? Grade, grade two na ako guys. Tapos itong water bottle. So, dito lang nagtatapos ang ating video. Bye-bye!